Ayan, magandang gabi po at uh, ito kasama ko itong Cuatro Marias, walang pasok.
Wala kaming pasok, may bagyo.
Uh, ayan. Nag, uh, ano,
Piknikan.
Picnic.
ano tawag dito?
Piknikan.
Nagpipiknikan po sila.
Hotdog.
Wow, tuwan-tuwa po yung Cuatro
Picnican daw.
Dito lang naman
Ayan,
Marias.
kami.
nag-ano po kami, nag sasanggip-sanggip.
<laughs>
Akin na yung tong.
Ayan.
Ayan, stainless na tray andoon. Ako
Wow!
Mm.
mga kap, maghugas kayong luto na.
Oh, si Ninita, oh. Alam mo yung Ninita?
Lalagay, kayo dadalawa, maghugas.
Net, ano mo yan?
Sabunin mo muna na yan, nandun sa may lalagyan.
Gusto mo yan? Wow, gusto raw ni Ninita. Mm. Mm.
Ayan. At kami po ay nag...
Luto ba yun?
Net, alam mo? Ito?
Mm.
O, ayan. O, nagluluto. Niluluto natin. O.
Mm. Si Ninita, paglutuin mo.
O, ikaw, alika. Ikaw maglagay.
Kailangan matuto siya dyan.
O, sipitin mo to.
Mm. Harap naman natin si Ninita eh.
Sipitin.
Yan.
You use tongue.
<laughs> Ganito gamit.
You have to use tongue.
Yan, tinuturuan po namin si Ninita para may idea po siya.
Yan, ganun o. Ito, ito, ito.
Oo.
O, ayan, ayan ha. Paghawak, paghawak. O, sige. Sipitin mo.
Eee.
Eh.
Eh,
<laughs> Eee.
Sige, ilagay mo. Hindi yan puputok.
put there.
O, ayan. O.
Oh, yeah.
Flash mo, be. Mm. O. O, sige, lagyan mo pa.
Wow.
Mm.
Ay, dami.
Puno na eh.
Ang dami. O, yan. Bali.
Puno na daw.
Ito, ikot-ikotin mo to. Ikot-ikotin mo lang.
Antayin muna yung maluto.
O, ayan. Ikot-ikot mo, ha. Mm, bango, Ninita.
Wow.
O, balikin mo to, ha.
Hmm.
At ako'y may ginagawa sa loob. O, kayo ni tatay.
Palibasa po yung weekend. Hmm.
Mm, bango.
Wow. Nangangamoy na. Ang sarap kumain.
Mm, kain po tayo. May hipon.
Hmm. Ah. Gusto mo, Net?
Papalagyan ko lang muna.
Net? Ayaw ata ni Net eh.
Crab. Tatry natin na ilagyan dito.
Hmm.
Ano po lasa niya?
Hindi crab.
Crab yan. Nakain ka niyan?
Oo. Ano?
May sipit siya.
Kasi basta kumuha ka pa doon ng tong, may tong pa doon.
Wow. Ayan po at uh, wala po kasing pasok po sila dahil nga po nagdaan yung bagyong Pepito. Pero ngayon po okay na po yung panahon. Hmm. Kaya nag-request po itong Cuatro Marias. Magsangyup daw po. Wow.
Ay, gutom na ako.
<laughs> Gugutom ka na?
Gutom ka na?
Gugutom na raw si Ninita. Maya maya, niluluto pa nga. Gutom ka na agad. Ikutin mo yan.
Aba.
Mabango. O sige, ikutin mo para malaman kung luto na.
Ano mo yung ano, hotdog? Ito to. The next. Yan.
Hmm, dagdagan ko kaya ang apoy para madaling maluto. Kaso mabibigla, ano?
Ano wag mabigla.
Ha? Ganyan daw lang.
Wow.
Hmm? Masaya-saya ni Ninita, oh. Hi, Net. Oh, talagang busy-busy na siya doon sa kanyang niluluto, eh.
Hello po.
Luto na ba?
Ito, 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 ito.
Wow, baliktad din daw yung isa. O si Russell, oh, busy-busy sa pagluluto niya, oh.
Wow. Sunog na nga eh.
Sunog na ba?
Luto na.
Ito, Ito na nga lang, nga lang.
Ay, ba't ikutin mo? Yan. Hmm.
Harap tayo.
Ikaw naman, ano naman ginagawa mo?
Harap tayo.
Ala, madaya ito, taga-hawak lang siya.
One more. Maganda to.
Wow.
Tingin dito.
Oh. Ay, pusa na.
Hindi paluto eh.
Maylin, Nea.
Shalina.
Hindi ka mo din, iwanan mo muna, inay.
Joanna, halika.
Gusto mo?
Mag-trip. Halika kayo, dali. Abot pa kayo.
<laughs>
Baka may bangos ka dyan sa lang.
Baka daw may bangus dyan sa lawa.
Wow.
Oh, hindi. Halika ka mo din eh.
Break na ba ito?
Kung trip niya lang.
Oo.
May beer ka mo din eh, Bon. Lokohin mo, may beer.
May beer dito, sabi mo kay Bon.
Kay saya ng
Nang bawat tanawin,
Bawat Pilipino
ang tibok ng
ang tibok ng
ng puso sa dibdib.
puso sa dibdib.
<laughs> Hindi ko alam ng kanta.
Para bang hulog ka
Hulog ka ng
Ka ng langit.
ng langit.
langit.
Basta mo si Lexi Kandi.
Ay, alam ko!
Himig, Pasko'y
Pasko'y
Ko'y nagdarama.
laganap. Laganap.
Hindi kasi maka, makakama pala maganito lagi tayo.
Oo, araw-araw tayo ganyan.
Piling ng
Para masaya.
Ipasa mo rin kay Juan.
Ate Joanne, halika na kamo. Iwanan mo inay sa room. Ngayong tasahan. Dapat nga may lamesa tayong maliit lang natitiklop.
Diyan, tara na.
Ilang isang libo ay dalawa. Bago nga lang kamo eh. Halika na kamo din.
O, mga magkabira.
Tapos ang apoy.
Hindi tayo nakapag-print.
Uy, ito naman si ano.
Ay.
Hmm. Halika na, hawakan mo.
Uh, naibusog na ako sa amoy.
Ha?
Hmm, busog na raw si Maylin sa amoy.
Ay, halika na, Ebe. Aba. Ano pa ginagawa mo? Halika na.
Kain-kain tayo!
Huwag ka nang mahiya.
Kain-kain tayo hotdog!
<laughs> Ginabi na kami, kami may pinuntahan pa. Ah, ah, sarap. Mm, mm.
Ano
Ito na, Ibeng. Dito kayo din eh.
Ate Ibe, punta kayo dito!
Ate Ibe!
Punta ka dito! Halina po kayo!
Ano na? Carmen ba to?
Tulog na yung hotdog!
Ay, thank you po kay Tita Carmen. Late sa amin.
Wow.
Ah, ano sabi ni Russell?
Wait, wait, yay! Luto na po.
Malamang, malamang po hindi kami makakain.
Sorry!
Ay, pinapapak nung dalawa, oh.
Kuha ka ng ano? Talaga?
Ay, pinapapak naman talaga yan. <laughs> Masarap ba, Net?
Ang ayos na, tulog na inay.
Ay, ay, ay,
Sarap?
Kumuha ka ng ano doon, net.
Wow. Si Russell, oh.
Yung savory, nandyan sa mga ano din.
Busy-busy po sa pagluluto. Ay, Russell. Ha?
Talagyan, Maylin.
Perfect, be?
Hmm. Hmm?
Magluto-luto ng gabi.
Maylin, kuha ka ng...
Oh, magluto-luto doon ng gabi ngayon doon. Saka pagluto-luto ng gabi.
Maylin, yung ketchup nandoon.
Magaling pala magluto si Russell.
Nila. Akin na yan.
Sabi niyo si Russell, hindi marunong magluto.
Kakain ako kasi may gagawin ako eh.
Ayan, chief cook na po si Russell ngayon. Ayan o. Tapos si Nea.
Mm.
Luto na po ata.
Kain po tayo. O, luto na yan. Luto na.
Ito na yan, be.
Luto na yan.
Susunod na lang daw Mami ko.
Ah.
Ha?
Ngayon? O, ayan. Untay niyo si Ate Ibi.
Yay!
<laughs> Susunod.
Sa T V lang?
Ano? Sa susunod o susunod?
Susunod.
Sa susunod.
Sa susunod na kabanata.
Ah, sa susunod.
Sa susunod na kabanata kasi gabi na kasi.
Ipa yan luto.
Hindi, sa susunod na lang daw sila.
Sa birth.
Ha?
Ngayon?
Nasaan ba sila?
Ay, hindi pa man sinabi.
Ay, sa susunod na lang daw pala.
O sa birthday kamo ni Nea.
Susunod yun. Sa birthday niya kamo.
Gabi na, gabi na daw.
Hmm. Sa birthday kamo na niya.
Pag hindi wala, ganun rin kamo din eh. Pag naisipan.
Wow.
Sige, sige, sige.
Sige, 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 sige.
Sige, sige, sige. Wow.
Pati ito sinama namin.
Ang galing nitong chip cook na ito eh.
Oh.
Yan oh.
Kailan yun?
Mm.
Rassel, chip cook na pala.
twenty-six eh. Ay, pwede rin maaga.
Tuesday yun, may pasok.
Kayo.
Hapon, ganito.
Okay lang naman hapon.
Hapon, pagdating.
Hapon pagdating niya.
Oh, dito na sa bahay.
Tawagin mo ulit si Sir.
Ano na lang po?
Oh.
Si Si Sir Alte.
Gaganyan tayo. Sa twenty-six, pwede naman eh.
Oo. Yay!
Hmm.
Oo, si Sir Alte sa inyo. Mm. Wow, sarap.
Yan, ham. Sarap, amoy na amoy ng kapitbahay. Kuha mo na.
Na, na,
Saan yung ano?
Tuwa si... Doon nga ngamoy na itong isa ito. Oh.
na.
Alis dyan, sweetie.
Kaya ako niya isa.
Sweetie, alis dyan.
Sige.
Mm.
Wow.
Kasi nagugutom na ako.
Tanggalin mo na yung ano, stick niya.
O, yan na. Oh. Ikaw, tituin niyo. Oh. Okay, be.
Ano kayo?
Si Russell, oh.
Ano po yung ano?
Si Russell, tira mo si Russell, talaga ano-ano siya pag niluluto.
Mm.
<laughs> Ang sarap pala ikaw magluto din eh. Dapat si Ninita rin magluto rin dyan. Hmm.
Bili mo ng ganyan si Nanay Lorna Ninita, ha?
Wow!
Luluto ka dyan sa bahay niyo.
Okay, Eva? Kain daw si nanay.
Kain.
Oo nga, kain.
Yung kami.
Pwede, ganun naman talaga nakain habang nagluluto.
Kain pa
Grabe, may buhok ng ano.
Kain na.
Uh-uh.
May galit.
Oh, kain po tayo.
Kain tayo. <laughs> Kawawa naman ang sweetie.
Kami po ang cook ngayon.
O, ito na.
Hmm.
Okay.
We have hotdog. <laughs> Ayoko!
Mm.
Ano yan? Ito?
Mm-hmm.
Ito, ito. Ito, be!
Diyan, may sauce. Ito, talagang pilaruhan mo yung likod ko.
Dito, paano malaman kung luto na yung crab?
Kaya, ito na po.
Ito na yan?
Mm. Mm.
Ano sila hotdog naman?
Mm.
Hindi na ako mag-ayos.
Tikman natin itong shrimp. Ayan.
Mia!
Oh.
Dala na.
Naalala ko tuloy yung ano.
Lagyan mo ng hotdog.
Hindi na yun.
Mamaya na.
Pwede pa naman yan.
Yung inaano namin Ate Juan. Wala, marami yun eh. Ay, paano yung mga mantika na sa
Hindi na marami.
Pwede naman yung mantika na yun sa
Apo-apo nga dyan ah. Wala lang hotdog.
Ano?
Ito
Subo-subo ka na. Hindi kain. Kuha ka na ka ng kanin. Mataba na yan, kaya
Ah, dito ka kasi.
ito, oh, marami.
Nagugutom si Tita.
Kain na kasi. Habang nagluluto na, kain.
Magagala tayo sa school.
Tara.
Pag may mga bata doon.
Yun nga, ay, lagyan mo nga ako kanin.
Nagugutom pa mo na.
Yeah.
Diyos ko, tagal.
Next, magluto ka dyan, kaya kakain ako.
May suka. Ito.
Naka, hindi pa nga makakain eh.
Ay, ano ba ito? Ano yun? Paabot kanin.
Alayo ako dun, oh, natalsik.
Natawag ka?
Kaya kasi,
Kumuha upo.
Balikan mo.
Swab-swaban mo. Ay, ang plato. Hindi, wala na ba din eh?
Ano?
Kumuha ka na lang dyan. Meron dyan yun sa kusina.
Ano?
Hmm, kaya ikaw nakikita mo.
Pag hindi po kami nakakaluto, ganun po ginagawa namin.
Mabilis. Wow.
hindi ko pa rin ako stick na eh.
Ang sarap kasi mag-picnic-picnic, ano. Kahit pupunta lang tayo sa Dabilan.
Hindi kayo magluto naman?
Doon na tayo dali natin yan.
Ayan, di ko malagay ang stick.
Sa Dabilan, nakita mo si Frankie doon.
Ba't na yung motor?
Yung ginawa ko hindi magaganda.
Ang damay.
Ang kanin itong plato.
Sa amin, Tita Carmen. Ay, may ipis niya.
Ay, maraming salamat po.
Ay, nagsalita ako sa
Wait lang po dito. Kanin.
ay, naku.
Naiinggit tuloy si Joanne sa inyo.
Yun.
Ano sabi ni Joanne?
Aba, tulog na ang ingay. Aba, tulog na ang ingay.
Ah, ano pa doon? Naka-play pa nga yun eh. Yun lang, sabi si Maylin. Pero si Maylin, oh, nililigo pa oh.
Ito ba yung kayang buhok?
Yan.
Meron tayong pansit.
Kailangan.
Sarap ano? Meron pa nga yung meron. Kailangan.
Sarap na tayo yan?
Ito maka.
Bakit man ito? Bakit naman?
Hindi na. Sarap ba net?
Bye-bye po.
Wow.
Bye-bye po. Good night po.
Night.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Hmm?
Hawakan mo tayo.
Wala. Dito yan. Wala lang. Ako ng konti.
Ah! Baka pala laman, oh. Wow!
Wow! Magluto pa po tayo ulit dito.
Hindi naman to sige.
Akin na to.
Okay.
Hmm. Wow.
Net.
Meron
Mandaka.
Okay.
Mandaka.
Eh!
Ano ba yan? Ako nga eh, oh.
Ay, kami ni Kim.
<laughs> Wow, may marshmallow.
Pero di.
Wow. Thank you, Tatay.
Ano?
Oh, magpalaro ka din.
Ice cream yummy.
Ah, doon
Ano sabi?
Ice cream good.
ka tatlo. Ah, ako ako.
Yung escort daw sino?
Si ano, si...
Alam.
Ano?
Sendan kita.
Ikaw yung hindi kumakain ng ice cream sa amin, pati ako.
Ah, tingnan mo ah. Para ma...
Telegram. Ay, kaso naka, ano tayo?
Pa.
Tito Grandpa.
Thank you po sa ice cream ng breakfast.
Salamat po, Sir Romel, dito po sa pangkuha ng ice cream.
Apo.
Arigatou gozaimasu.
Ginagamit po namin yung pangpaan, pangpasandok ng ice cream.
Pampasandok.
Pagkasan.
Ano pampasandok?
Pangsandok pala.
No way. <laughs>
Maraming salamat po. Kain po tayo. Kain.
Nagka-ice cream.
Ano kain ka namin?
Ice cream.
Ice cream yummy.
Rak.
Ice cream yummy.
Ang tatak.
Ice cream good.
Ice cream good.
Lucky gold.
Ice cream yummy.
Hindi, Rocky.
Ang lucky good.
Hello po!
<laughs> Lucky gold nga, nanay, no?
Shout out po kay... Shout out po kay Tita J B.
Lucky Road.
Shout out din po kay Grandpa. Shout out po sa...
Yeah.
Ay, shout out po kay... Sino nga?
Tito Herns.
Mm.
Shout out po kay Daddy Paul sa Davao.
Shoutout po kay ma Mama na Maidi.
Nagluluto po kami.
Aramang.
Kain po tayo.
Ano nga sa'yo? Ang lasa na to.
Pwede pa ito sa'yo, sweetie. Bawal.
Shout out po kay Tita Carmen.
Doc Lexi.
Ano sa'yo, chocolate
Shoutout po
Shout out po kay...
ito?
The cute for the cute.
kay Nanay Ini.
Ano to?
Shout out po kay
Bowl.
Shoutout po kay Red Riding Hood.
Tita... Shout out po kay Ma'am Elizabeth.
Wala ko.
Shout out po kay Ma'am...
Friend ko yun sa F B.
Ako din.
Ay!
Ako rin. Lagi nagdalik ko.
<laughs> Hindi, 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 hindi sa akin.
Ako rin. Ito, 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 ito.
Mga ano, Russell?
Naglalab lang sa story ko minsan.
Susuotin mo, oh.
Tsaka sa sa
Ito talaga, Inday, karuray, tao.
Nagko-comment lang yun sa mga post ko eh.
Ako rin! Heart, sticker, ganyan.
Bike na.
Ay, hindi na, mag-shoutout ko naman.
Hello, Doc
Sinend ko na. Ate, sinend ko na.
Mag-iyak ka naman, Nika.
Lexi, Ma'am Edna. Good evening.
Nick, mag-shoutout mag mag-iyak ka na.
Shout out.
Ba yan?
Hello po, ayan.
Nahuli ba?
Wala po kasing pasok.
Hindi.
Akala ko nahuli.
Suspended po.
Nila, oh.
May pa naman dun eh.
Para
Bilisan mo, ayun o.
Yan, oh.
bukas.
Ayan.
Pang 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 pangalawa akong ano doon, bata-bata.
Hindi, video ko, go, go.
No, no, no.
Stop, stop, stop. Stop.
Kung, kung sasali ako doon, pang pangalawa akong anak.
Na, na, na.
Kasi si ano, si Binili.
Three
Di ba nanay mo yan?
Hindi ah.
Nanay si May.
Ay, nanay pala ni
Tapos, tapos na po silang... Ah, ano ba yung niluto ninyo pala?
Bye-bye.
Sang, sang
Yung sanggop.
Ano?
Sangyup.
Sago?
Sanggop. Sanggop.
Sangyup.
Sanggop?
Ay, sangyup.
Ah, <laughs> ayan.
Sanggop.
Marami pa.
Um, ano, nag-enjoy ba kayo?
Opo. Busog po.
Apo.
Wow. Oh, ang galing magluto pala ni Rassel.
Eh.
Pagka mga ganun, ang galing magluto, ano? Um, um, shout out, shout out muna tayo. Hmm. Shout out po kay Ma'am Escalona dyan po sa Italy.
Shout out po, Ma'am Escalona.
Uh, Rita.
Ma'am Violi.
Oh, sino pa sa inyo?
Shout out po.
Sino?
And kay Doc Lexi po.
Hello po. Shout out po kay Grandpa. Shout out po.
Edna. Ikaw na.
Isa, isa lang muna. O, dali, go.
Tapos na ako.
Dali.
Shout out po kay Grandpa. Shout out din po kay Ma'am J B. Hello po. Good evening po. Shout out po kay Ma'am Joy. Hello po. Kay Tita P B Love. Shout out po kay kay Ma'am Elizabeth. Hello.
Hmm, ayan.
Shout out kay, ano yan? Ro- Kay Ronas Art. Vlog.
Iba pa.
Ano eh?
Shout out.
Ni Ma'am Edna. Si Ma'am Ma'am Lexi.
Edna.
Doctor
Shout out po.
Doc Lexi.
Doc Lexi.
Hmm.
Hello po, shout out po kay Doc Lexi and kay Ma'am Edna at saka kay Ma'am Kuliman po at saka kay Ma'am Violi. Shout out po. Mag-ingat po kayo dyan.
Kay Ma'am E, kay Ma'am Egg, eh?
Kay Ma'am Annie.
Annie.
Hello po kay
Oh, kay Tita, ah,
Hello.
Ma'am
Nanay
Hello po.
Annie, Nanay Annie, Lola
Ini, yan.
Nani, Ma'am
Annie.
Hmm.
Nina.
Lola Annie. Hello po.
Oh. Oh, namiss na, na, namiss na po agad namin kayo, Lola Amy.
Hello. Shout out. Shout out po sa sponsor po ni Angelo and kay Daddy Paul. Thank you po. Hindi
Hmm.
Shout out po kay
ko kilala eh.
Bye-bye. Good night.
Daddy Paul sa Davao po. Ingat po kayo dyan.
Good night.
Oh, good
Good
Ingat.
night. Good
night.
Good night.
night po.
Thank you for
Bye-bye.
Bye-bye.
watching.
Ayan, shoutout po kay Alan dyan po sa Morong Bataan. Ingat ka dyan, mga kababayan po natin dyan.